Okay mga bossing, so ayan, meron tayo dito. Ang nakakabit ngayon is Mitch Mike. Ayun. Ayan mga kaibigan ha. Oh, ano yung naging problema dito? Number one, okay, maiksi lang tayo magko-content at hindi naman natin kailangan pahirapan yung mga nanonood. Isa sa mga naging problema nito, para alam nyo lahat, no? Nagkaroon siya ng erratic na idle. Okay, so pag sinabi natin na erratic idle, hindi po maayos yung kanyang minor. So, pero bukod sa dapat natin tignan yung sa kanyang function, yung sa electronic side na function ng TPS, dapat po titignan natin physically kung ano yung nagko-cause ng problema. So ito mga kaibigan, ano, nalinis na kasi, sayang hindi natin nagawan or na-videohan. Ang naging issue nito is sumasayad na po yung magnet ng throttle body, yung kasalubong nitong bilog, yung bale siya po yung nakatutok dito na may magnet at nagbibigay ng signal papunta po sa ECU. Okay? So eto nung binuksan natin, sobrang dumi at nakita natin, ayun no, meron pong sumasayad sa kanya. Okay? Kaya mga kaibigan, huwag kayong matatakot na tatanggalin nyo yung TPS. Kasi po kahit po silyado yan, minsan at minsan meron po talagang naiipon na dumi dyan na nagko-cause sa magnet na sumayad dun, no? Dun sa mismong casing. Okay? So, anong nangyayari is kung saan saan na tayo napupunta. Napupunta na sa FI cleaning, palit na kung ano-anong pyesa, pero hindi in-inspect physically kasi madalas takot magtanggal ang mekaniko ng TPS. Okay? So mga kaibigan, tatandaan nyo, no, may mga o-ring yan. Ito, na kailangan po, yung o-ring po ay hindi singaw. Kasi pwede din po yan mag-cause ng erratic idle. So ibig sabihin, pwede din po dyan pumangit ang idle nyo. Hindi lang po sa electronic side, kundi po pati po dito sa mechanical side, magkakaroon po yan ng problema. Okay? So isa yan. Ito mga kaibigan, sumasayad na pala doon kasi sobrang dumi niya na, hindi na nababasa ng maayos yung signal ng ECU or hindi na nakakapag-generate ng magandang signal yung mismong TPS papunta sa ECU. So yes, ayun. Pati po sa minor hanggang sa medyo low, mid, high RPM, nagkakaroon po siya ng epekto. Kaya pala yung motor nung dinala dito, hindi po maayos yung takbo, pati yung minor. So ayan, titingnan po yan. Okay? Pangalawa po, titingnan nyo rin po yung sockets. Kung yung mga sockets po ay basa or nababasa, hindi na po silyado or meron humido, isa po yun sa mga nagko-cause ng problema sa signal ng inyong TPS. Okay? So ngayon, ang nangyari dito mga kaibigan, check natin yung throttle body. Okay pa naman pala.
Kumbaga, yung magnet lang yung may problema dahil nga nabalot ito ng ano, na nabalot ng dumi. So, ayun, pinalitan natin ng Pete's Bike na TPS. And then, ayun, okay na po yung motor. Nagme-minor na na maayos. So, mga kaibigan, ano, huwag kayong matatakot na bubuksan yung TPS. Inspect nyo na maigi yung mga O-rings na walang singaw. So, kagaya nito po, ano, hindi singaw yung mga O-rings. Yun nga lang, meron na palang madumi sa loob na part na nagko-cause ng erratic signal papunta sa ECU. Okay? So, ayan. I hope may natutunan kayo mga kaibigan. Very short tip lang po tungkol sa TPS. Hindi po all the time kailangan magpalit. Kailangan po dapat i-check muna na maigi kung ano po yung mga nagkakaproblema. Okay? Dahil ito po ay mga electronic parts na napakaseselan kung titignan pero hindi nakakatakot. Okay? So, ayan. Once again, mga kaibigan, ayan. Andito ako ngayon sa shop. At nagte-testing tayo ng mga pyesa ng Pete's Bike ngayon na bago para sa Click 125. At ayun yung mga boys natin dyan, nagtatrabaho pa. Loaded na loaded po mga kaibigan. Ayan si Jello, ayan si Pete, kakauwi din lang. At babalik na naman. <laughs> Okay? So ayan mga kaibigan, once again, TPS po. Ayan, para alam nyo po ano, mainam po na i-check ng maigi. Ayan oh, sobrang kitang-kita ang senyales na kailangan po minsan buksan at linisin ang inyong mga TPS, or else maliligaw po kayo kung bakit palyado ang inyong motor kung hindi po ito physically chinecheck. Wala pong mga mekaniko dyan na may x-ray vision ng mga mata. Kaya mas mainam po na titignan nyo kung ano talaga ang nagko-cause ng problema. Okay, so ito, TPS, malinis dito sa side na to, so hindi nyo mahalata. Pero kapag ka sinilip nyo pala sa kabilang side, eh medyo kaduda-duda na ang itsura. Okay? So mga kaibigan, once again, this is Grease Monk. So ayan, very short tip. God bless po sa inyo lahat. Sana may natutunan kayo na konting bagay na malaking tulong sa inyo sa kalsada at sa inyong mga motorsiklo. Alright, so this is Grease Monk again. Magandang hapon po. God bless and peace.